Ayan mga idol, nagluluto naman po ako ng kwan. Ukoy. Ya, napilantik. Ukoy po yan. Oh. Binabalik ko na mga idol. Ito po ang aking kwan, biniling ulam. Pang-ulam baga, pang-ulam. Ukoy. Mura-mura. Walang pambili ng kwan ay isda. Kaya ukoy nilang binili. Ayan mga idol. Oh. Bah, natalabsik. Lakas ng apoy. Lakas ng apoy ko. Ito pa oh. Pipiritusin ko pa rin yan mga idol. Ayan, oh. Hala. Parang lakas ng apoy ko ah. Parang okay na ito ah. Parang nasusunog na ah. Ang lakas ng uling. Lakas ng apoy. Aahonin ko na. Ayos na rin. Ayos na. Ay, hala. Napilantik yung langis. Napilantik. Ayan oh. Aahonin ko na mga idol. Nasusunog, papait. Papait pag nasunog. Ito po, dito ko ilalagay sa pinggan. Yun. Tapos, ngayon. Yan uli mga idol oh. Ilagyan ko na uli ng panibago. Ah, lakas na ng apoy ko. Ah, lakas ng apoy, lakas ng uling. Sunog agad ay. Sunog agad ay. Daling-dali lang ang maluto ay. Paisasap lang po. Ayun na, yung naluto ko mga idol oh. Dito na po ako oh. Nagluluto. Tiga-tiga luto, tiga-laba. Yan. Ayan po, tiga-tabo. Yan, tiga-linis ng CR. Yan mga idol. Ayan po ako talaga. Yan na uli. Mga idol oh. Nilagyan ko ng sapin para ang lakas ng apoy ay. Sinapinan ko ng takip ng kaldero ayun. Oh, ngayon, hindi siya makakulong maigi. Hindi, tama-tama lang ang pagkaluto niyan mga idol. Ayan na po ang aking piniritos oh. Titikman ko mga idol, titikman ko. Kumbaga titikim ako. Sarap, lutong. Magandang tanghali po sa ating lahat. Ang sarap po ng aking piniritos na dilis. Okoy. Okoy po mga idol. Bili po kayo ng okoy tapos magpiritos din kayo, sarap. Ito pa, isang salang pa ito mga idol oh. Ano, okay lang, ang kulo. Yan. Hindi masyadong nasusunog na maigi, may sapin ay. Magandang tanghali po sa ating lahat. Ingat-ingat po tayo. God bless po mga idol.